Ano-ano daw bang ginagawa ko kapag malapit na mag-drop yung mga female? So sakto mga boss, meron ako ditong Dumbo Ear Mosaic na malapit na mag-drop. Sa estimate ko dito mga boss, uh, matagal na yung one week magdadrop na tong female na to. Medyo pabox na kasi yung hugis ng tiyan nito mga boss. Tapos eh sobrang laki na rin talaga nung tiyan. Parang puputok na nga yung tiyan nitong female na to. So kapag ganito na alam kong malapit na mag-drop yung female, uh, nilalagay ko na to sa cage. Ito palang breeder ko ng Dumbo Ear Mosaic mga boss, sa plastic bottle lang na ten liters nakalagay to. So kung hahayaan ko lang to na mag-drop doon, magiging masikip na sila doon sa plastic bottle na ten liters. Kaya talagang gumagawa ako ng breeding cage para sa mga female na malapit na mag-drop. Ganito lang yung ginagawa kong breeding cage mga boss. Chicken wire lang to, yung pinakamaliit ang butas. Tapos itong breeding tank na to eh ten liters din na plastic bottle. Ayan, may nakalagay pa dito na B D S S. So dito ko kasi nilagay yung B D S S ko nung nakaraan, yung nag-drop ko na B D S S. Tapos papalitan ko na lang yan ng pangalan para hindi ako malito sa mga fry. Tapos itong breeding cage naman na to mga boss, madali lang gawin to. Pabilugin nyo lang yung chicken wire, tapos lagyan nyo sa ilalim ng box type lang yung gawa ko. Tapos ang panali ko ulit ay yung cable tie. So ayan, madali lang naman mag D I Y niya mga bossing. Yung chicken wire ay sa hardware ko lang yan nabibili. Murang-mura lang pagkakabili ko niyan mga boss. Tapos ito na yung female ko na malapit na mag-drop. Uh, i-acclimate ko rin muna to ng kahit mga five minutes lang siguro. So tatanggalin ko muna tong breeding cage na to para mai-acclimate ko tong female. Tapos meron din akong breeding setup na ganito mga boss, dito sa malaki kong black tubs. Gumawa lang ako ng ganito kalaking breeding cage, tapos diyan ko kinulong yung mga breeder. So kapag ganitong setup mga boss, hindi nyo na kailangan i-separate pa yung female, kasi kusa nang lalabas yung mga fry dyan kapag nag-drop sila. Ayan, napakarami ko ng fry dito ng H B R R T. So kung napapanood nyo mga boss yung mga nakaraang video ko, hindi niya ako mapagparami ng fry nitong half black red rose tail kasi palaging nilang nakakain. Pero ngayong meron na akong ganitong breeding cage, madali na lang nakakalabas yung mga fry dyan. Kaya ngayon eh napakarami ko ng fry ng half black red rose tail. Tapos ayun, after five minutes mga boss, pwede ko nang pakawalan tong female ko ng Dumbo Ear Mosaic.
So syempre ibabalik ko muna ulit yung breeding cage ko kasi dyan ko ikukulong yung female. Tapos yung mga fry na lang ulit ang lalabas dyan sa breeding cage. Tapos pagkatapos mag-drop nitong female na to, uh, pwede ko munang hayaan yung mga fry dito ng kahit one week sila dito sa plastic bottle. Tapos tsaka ko lang sila ililipat sa grow out tank nila. Hindi ko rin pinatatagal dito sa plastic bottle yung mga fry kasi pag tumagal dito mababansot naman sila. Tsaka magiging mabagal talaga yung kanilang paglaki.